Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, nagtaas ng alert level ang Philippine Navy sa paligid ng Pag-asa Island matapos ang sunod-sunod na insidente ng harassment at agresibong galaw ng mga dayuhang barko. Ayon sa ulat, ilang beses nang namonitor ng Navy ang mga hindi autorisadong sasakyang pandagat na lumalapit sa territorial waters ng Pilipinas. Kamakailan lang, nakaranas umano ng radio challenges at panggigipit ang ilang supply boats ng Pilipinas na patungong Pag-asa, dahilan para magpatupad ng mas mahigpit na patrolya at surveillance operations. Araw-gabi na ngayon ang pagbabantay ng mga unit ng Navy at ng Western Command upang tiyaking ligtas ang mga residente at tropa sa isla. Sa gitna ng tensyon, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na mananatiling defensive at mahinahon ang kanilang tugon, ngunit handang ipagtanggol ang karapatan ng bansa sa loob ng Exclusive Economic Zone. Dagdag pa nila, hindi nila hahayaang maulit ang mga pangyayaring nagdulot ng takot at panganib sa mga Pilipinong nasa karagatan. Samantala, umaasa ang pamahalaan na sa pamamagitan ng diplomasya at tuloy-tuloy na presensya, mapapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Pag-asa Island. Isang malinaw na pahayag na hindi tatalikuran ng Pilipinas ang sarili nitong teritoryo. Sa kasalukuyan, naglagay na rin ng karagdagang komunikasyon at radar equipment sa Pag-asa upang mapabilis ang pagresponde sa anumang banta. Pinatitibay din ang koordinasyon sa Philippine Air Force para sa aerial patrols at mabilisang pagmonitor ng kilos ng mga banyagang sasakyang pandagat. Samantala, umaasa ang pamahalaan na sa pamamagitan ng diplomasya at tuloy-tuloy na presensya, mapapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Pag-asa Island. Isang malinaw na pahayag na hindi tatalikuran ng Pilipinas ang sarili nitong teritoryo.